Mga idol, samahan nyo ako mag-breakfast. Doon tayo sa taas ng batong yung kakain, oh. Ang ganda ng view doon. Sigurado mag-i-enjoy kayo. Tara, samahan nyo ako.
At sinimulan ko na ngang akyatin ang Punta Diablo. Yung batong itinuro ko sa inyo kanina na doon tayo kakain. Medyo napakatatalas nga ng mga bato dito. At saka mga dapok na o kaya marupok na. Kaya dahan-dahan ako sa pag-akyat dito. At dahil sa kagustuhan ko makagawa ng magandang video, inakyat ko ito para sa inyo mga idol.
Hirap umakyat mga idol. Ah.
Mabigat nga pala yung nasa likod ko mga idol kasi may mga dala nga pala akong lutuan dyan. Pero pag naakyat mo to, ito ang tatambad sa'yo. Napakagandang tanawin.
Dito nga pala tayo kakain ng almusal mga idol at ito nga pala yung aking pagkain. Sana samahan nyo akong kumain ng almusal dito. Mga idol, ito nga pala yung ating pagkain dito. Ito ang ating kanin, ang ulam natin pinirito at saka pugita mga idol. Yan, syempre hindi mawawala yung ating kape. Yan. Tapos habang kumakain ka, ganito yung makikita mong lugar. Panalo talaga mga idol. Saan ka pa? Dito ka na sa Lubang Island. Kitang-kita nyo naman idol kung gaano kaganda. Tara mga idol, kain na tayo. Ay, pagkasarap-sarap ng pagkain natin dito.
At sinimulan ko na nga ang aking pagkain.
Mga idol, pugita, pugita mga idol. Ito nga palang pugita na to ay huli namin pag uh, pananaksay kahapon na ulusin ito. Ulusin. Tapos pinirito na lang ngayon.
Napakasarap ng pugita na yan kasi niluto yan, fresh pa talaga.
Mm. Sarap.
Alam nyo ba mga idol, na tumawid pa ako ng isang bundok para lang makapunta dito? Kasi napakasarap pumunta dito at saka napakasarap talagang magtambay. Lalo na kung dito ka lalo magbe-breakfast. Talagang sulit na sulit mga idol. Tanggal ang pagod mo. Hindi mo panghihinayangan ang pagpunta dito. Promise!
Ang sarap kumain dito mga idol. Tapos maririnig mo ano, um, tunog ng alon na bumabangga sa bato. Panalo talaga. Tingnan nyo yung mga idol yung harap ko. Tingnan nyo ah.
Ganito ba naman kagandang tanawin at saka kapayapang dagat ang makikita mo? Enjoy na enjoy ka talaga.
Yan yung harap ko mga idol. Dagat. Dagat ang harap ko mga idol ah.
Ang masasabi mo lang, ayoko na yatang umuwi. Dito na lang ako mga idol. Kasi enjoy ako.
Kita nyo mga idol. Dagat yung harap natin. Kaya ang sarap kumain dito mga idol.
Matagal ko nang planong kumain dito talaga sa lugar na to. Meron din tayo dito ano, pinaritong itingan.
Pasensya na nga po pala kayo, mahaba-haba nga pala ang video na to.
Sabayan nyo ako mga idol kumain na ba? Hap.
Pero sana po ay tapusin nyo. Maraming salamat po.
Ah, laki.
At higit po sa lahat, sana po ay mag-enjoy kayo.
Masarap yan mga idol. Kapag ka may kape siyempre. Kape, kape.
Alam nyo, dito sa Isla ng Lubang, lalo na dito sa amin, ang libangan dito ng mga tao ay magkape.
Panalo.
Lalo na kung ikaw ay nagdadagat, ang sarap talagang magkape.
Ah, pipino mga idol, oh. Pipino. Mm-hmm. Sarap. Yeah, mahangin. Presko yung hangin dito mga idol, malakas.
Ang sarap talaga kumain dito. At ang bonus pa ay makikita ka pa ng mga isdang tumatalon. O kaya kawan ng isda.
Mga idol, may part two nga pala itong video na to. Ah, magluluto ako dito mamaya. Pero dun sa kabila naman, sa kabilang side ng Punta Diablo. Kung ano yung ating mahuhuli, yun lang, yun lang ating lulutuin. Di ba masaya yun? Kaya pag wala tayong nahuli, wala tayong pantanghalian. Mga isda dito idol, kayo lang ang huli. Kaya hindi ka nabibili ng mga isda. Maya-maya mga idol, high tide na. Medyo mababa pa ng konti yung tubig eh. Pero mamaya-maya, malak, malalak, mataas na ang tubig. Kaya doon ako sa kabila naman. Baka kasi hindi na ako makababa eh. <laughs> Kape, kape. Shot, shot.
Fresh na fresh nga rin pala ang pipino na yan. Kakaharvest lang yan mga idol.
May mga nangingisda doon, no? Baka hindi nyo rin makita eh.
Ang sa part doon. Diyan, na yung isda, ng mga bangka.
Minsan nga may dumaraan dyan na magbabangka tapos sinisigawan ako, tinatanong kung ano na ang huli ko. Tapos sasabihin nila, pa-shout out.
Mga idol, um, dahil sa tapos na tayo kumain, mag-shoutout muna tayo. Shoutout nga pala sa lahat ulit ng aking mga followers. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsuporta sa akin at sa panonood po ng aking mga video. Sana po paki-like and share po ulit ng aking mga video. At saka nga po pala sa mga hindi ko pa po ulit followers, uh, follow na po kayo para dumami pa tayo at uh, pag marami, mas masaya. At yun lang mga idol. See you next vlog! Peace out!